Yan na naman, nakakita na naman tayo ng pako. Ito ang napakagandang pako. Yung ano pa ba? Bata pa. Yan. Pinupulot, kinukuha sa kagubatan yan. Yan o, kagubatan na tayo. Ito mga idol, pako oh. Yan. Ito kaso magulang na mga idol. So piliin natin yung hindi pa magulang, eh, tulad dito. Yan oh. Yan, kumpul-kumpul, marami sila dito banda. Tulad dito oh, napakabata pa oh. Ayan, pako mga idol. Yan. Ito pwede pa to. Yan, dami dito. Mga pako. Ito pa mga idol oh. Pako. Ito. Batang bata na pako. Ito lang, magtiyaga ka lang maghanap-hanap dito sa kabundukan. Ayan, tulad nito. Ayan, mga pako mga idol oh. Ito mga pako. Ayan, mga pako yan oh. Ayan. Ayan. So medyo nakarami-rami na tayo. Ah, meron pa doon, marami oh. Mga idol oh. Dami doon. Ayan. Tulad na lang nito oh. Napakaganda. Ayan. Pako. Tapos ito. Ayan. Sipag lang, tiyagaan lang kung gusto mo nang makakagulay ng ganito. Hmm. Ito pa oh. Dami. Tabi-tabi sila dito. Oh. Tabi-tabi mga idol. Yan, ito oh. Ang dami dito banda. Yan, nakadami na tayo mga idol. Pako. Idol oh. Kumpul-kumpul dito. Ayan. Ayan oh, pako. Pako. Ito mga pako mga idol. Yan oh, mga pako. Ito pako. Ang dami dito banda. Madami na tayo. Hmm. Dito lang sila sa gilid mga idol. Sa gilid ng kalsada.
Yan oh. Mga pako mga idol. Kaso kakasibol pala yung iba eh no.
Malambot, pwede na yan. Kasi si Miguel, pwede na ito.
Yan oh. Ang dami mga idol oh.